Sino nga ba ang may hawak ng kapangyarihan sa Senado ng Pilipinas at sino ang makikinabang kapag naantala ang hustisya? Halos kalahating taon na ang nakalipas mula noong ipinadala ng House of Representatives ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. 6 na mahabang buwan at hindi pa nagpupulong ang Senado bilang impeachment court. Bakit may hold up? Ang isang lumalagong alyansa ng mga lider ng mag-aaral at mga organisasyon ng kabataan ay naniniwala na alam nila ang sagot at pinangalanan nila ang mga pangalan. Nasa sentro ng kanilang protesta si Senate President Francis Chiz Escudero. Inakusahan nila siya ng sadyang humahadlang sa proseso ng impeachment, pagprotekta kay Duterte at pagkompromiso sa integridad ng Senado sa proseso. Naghain ng formal na liham ang grupong SPARK na humihiling kay Escudero na pigilan ang kanyang sarili sa pangunguna sa paglilitis. Para sa kanila, hindi ito tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa prinsipyo. Ayon sa campaign coordinator na si Jericho Robles, dapat sana ay isulong ni Escudero ang paglilitis. Sa halip, sinabi ni Robles na siya ang numero unong hadlang sa isang proseso na mapanganib na naantala. Kalmadong pagsuway ang tugon ni Escudero. "Hindi namin trabaho ang magmadali," sabi niya. "Saan nakasulat na kailangan nating magmadali? Dahil nagmamadali sila, hindi ibig sabihin na tayo na." Ang pahayag na iyon ay nagpadala ng isang malinaw na mensahe. Siya ay nananatili at siya ang may kontrol sa timeline. Ngunit sinasabi ng mga kritiko na hindi ito tungkol sa pagmamadali, kundi sa pagtupad sa tungkulin sa konstitusyon. Nakasaad sa konstitusyon na kapag naipasa na ng Kamara ang mga artikulo ng impeachment, dapat kumilos kaagad ang Senado. Ang mga senador tulad ni Ping Lacson at Kiko Pangilinan ay nagpahayag nito, hinihimok ang kanilang kasamahan na itaguyod ang panuntunan ng batas at itigil ang paglalaro. Gayunpaman, narito kami, naghihintay para sa isang pagsubok na naka-schedule ngayon para sa ika-4 ng Agosto. Iyan ay halos 6 na buwan ng pagkaantala at araw-araw na walang aksyon ay nawawala sa tiwala ng publiko. Maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay binasag ang kanyang katahimikan na hindi direktang pinuna ang bilis ng mga paglilitis. "Sino ang mga gustong subukan ang impeachment na ito?" tanong niya. "Bakit hinahawakan ang hustisya?" Bagamat wala siyang pinangalanan, malinaw ang subtext. Masyadong mahigpit ang hawak ng isang may kapangyarihan. Para kay Student Regent Francesca Marie Duran ng Unibersidad ng Pilipinas, apurahan ang mensahe. "Ang aming nag-iisang layunin ay pananagutan," sabi niya. "Walang pinuno ang higit sa batas."
Ang impeachment case ay nag-ugat sa mga alegasyon na ginamit ni Vice President Duterte ang 600 million pesos na confidential funds, isang akusasyon na itinuturing ng youth movement na betrayal of public trust. Gusto nila ng mga sagot, gusto nila ng aksyon at hindi sila nag-iisa. Ang mga kabataan ay nagmamartsa, ang mga petisyon, ang mga mobilisasyon, lahat sila ay nagiging singaw. Si Jennifer Roxanne, isang estudyante sa unibersidad, ay nagpahayag ng nararamdaman ng marami. "We're not asking for shortcuts. We're demanding the Senate do its job." Prangka itong sinabi ni Akira Arellano, isa pang batang organizer. "Ang bawat pagkaantala ay nagsasabi sa amin na ang demokrasya ay optional at iyon ay hindi katanggap-tanggap." Sa kabila ng mga kampus, kumakalat ang pagkabigo. Ang mga pinuno ng negosyo ay nagpapatunog ng alarma, nagbabala na ang kawalan ng katiyakan sa politika ay nagtataboy ng kumpiyansa ng mamumuhunan. Ang Ateneo School of Government ay nagpatuloy na tinawag ang kawalan ng pagkilos ng Senado bilang isang whitewash at isang dereliction of duty. Gayunpaman, hindi pumayag si Escudero. Iginiit niya na dapat unahin ng Senado ang gawaing pambatasan nito at magpapatuloy lamang ang impeachment trial kapag handa na ito. Ngunit marami na ang naniniwala ngayon na sa likod ng tinatawag na due process na ito ay isang tahimik na diskarte, isang estratehiya upang protektahan ang kapangyarihan, hindi ang katotohanan. Ang kapangyarihang yon, sabi ng mga kritiko, ay ginagamit upang panatilihing buhay ang laro. Si Escudero bilang Senate President ay nagpapanatili ng kontrol hindi lamang sa oras ng paglilitis kundi sa kapaligiran sa paligid nito. Ang pananatili sa upuang iyon sa paglilitis ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang hubugin ang pananaw, kontrolin ang panuntunan at impluwensyahan ang kinalabasan. Ang tanong ngayon ay umaalingawngaw ng mas malakas kaysa dati. Ang Senado ba ay nakatuon sa katotohanan at katarungan o ito ba ay naging isa pang larangan ng digmaan para sa ambisyon, pagkaantala at mga deal? Ang paglilitis na ito ay higit pa sa pampulitikang sandali. Isa itong moral na pagsubok para sa bansang pagod na sa kawalan ng parusa. Alam ito ng mga estudyante. Alam ito ng mga tao. At pagdating ng Agosto 4, titingnan ng mundo kung ang Senado ay naninindigan para sa pananagutan o pinipili ang katahimikan. Kung naniniwala ka sa katotohanan, kung naniniwala ka sa katarungan, at kung naniniwala ka na ang demokrasya ay karapat dapat ipagtanggol, huwag kang lumingon. Magsalita ka. Ibahagi ang video na ito. Subscribe to Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. At sa lahat ng aming bagong subscriber, salamat. Patuloy tayong magbasa, magtanong, at humingi ng higit pa para sa katotohanan, para sa hustisya, para sa kasaysayan.